Kaya nga nagpagupit ako, hindi nga ako kumakain eh.
So yan mga boss, so
Pag hindi kumakain.
ngayon, tawag na to. Ako nag-request, bibili sila dyan ng ano, ng pagkain ngayon. Ang sabi ni Kuya Joe, maarte daw siya. Wala tayong magagawa.
Oo, tao talaga ako.
Maarte daw sila sa pagkain. Wala tayong magagawa mga boss kasi nung nakaraan, 'di ba? Napanood niyo naman sa video natin na bumili ako dan, kumain sila doon. Alam niyo naman yung mga boss.
Yung kinain niya yun dyan. Sila kumain. Ako hindi ako kumain. Siya ko lang kumain dyan.
Oo, ayun.
Kumain siya.
So yun nga. So ibig sabihin nagsinungaling ka pala dati na hindi ka kumain doon.
Ako lang hindi kumain. Siya lang nga kumain.
Oh, eh wala tayong magagawa, Kuya Joe, 'di ba?
Siya lang hindi maarte gano'n.
Wala tayong magagawa mga boss.
Ako maarte talaga ako.
Dahil ako, 'di ba? Ginawa ko yung part ko, ginawa ko naman lahat mga boss. So, ngayon, maarte daw sila, eh wala tayong magagawa. Ngayon, Kuya Joe, bibigyan kita ng pera. Pero 100 lang ha. Ha? Eto, naka-record to. Lahat ng usapan natin naka-record. Sahod na tayo mga boss, pero hindi pa natin winidraw. Dahil gawa nga ng ilalaan natin yun sa iba mga boss, sa ibang tulong. Bibigay tayo na mas malaki doon.
Oo, tumawag na rin ako eh.
Lagay natin doon mga boss, bibigay natin. Siguro doon sa ano, hindi tawag nun, hindi nang i-small sa atin, hindi yung puro barya lang yung binibigay natin, hindi yung ganun. Hindi yung namimili ba.
Ganun talaga yun.
Hahanap tayo ng tutulungan na ano, na mas deserving.
Ganun talaga yung mga artista. Malakas ang ano. Sikat. Siya lang nga ngayon.
Artista ka. Pero ang tanong, artista ka, nagkakapera ka naman, di ba?
Wala nga.
Ah, di ba sabi mo nga sikat ka nga eh.
Ah, nakasahod na rin ako sana. Tinanggal lang ni Kuya Renyo sa ano ko eh. Channel ko eh.
Eh wala tayong magagawa eh. Ganun talaga yung rules ng ano eh. May ginawa kang kalokohan.
Puro mukha lang. Pero hindi ako tumutulong. Ang taas agad ng akin. Ay, ano lang, meron pala yan, penalty kasi. Kaya nagbabawas yung ano ko, monetize ko. Ay, kung wala
Nung ano, dapat sana nun mga boss, bago tayo sumahod, magbibigay sana ako kay Kuya. Ang balak ko mga boss, kung hindi niya ako tinira nun, kung hindi niya ako, ganun yung mga pinagsasabi niya doon kay ano, kay Kuya Ka-Business. Kung hindi sana ganun yung pinagsasabi ni Kuya Joe, siguro, magbibigay ako 500, 500. Kahit papaano mga boss is, tulong ko naman sa kanya sana yun. Kasi nag-usap tayo nung Kuya Joe eh. Napagsahod ko, sabi ko, magbibigay ako sa'yo eh. Ngayon, dahil tinira mo ako, edi yan lang muna ibibigay ko sa'yo. Babalik tayo sa area, sa ano, sa maliit. Kasi ano eh, tawag na ito. Paano ka magtatanda kung lagi kang ganun sa mga tao nakapaligid sa'yo, di ba? Paano ka mag-grow? Paano ka gagawin yung mga ano? Kung lagi mo kami tinitira, lagi mo tinitira, di ba?
Kahit pa paano, nagbigay pa rin ako.
Ayun.
Na.
Eh,
Ngayon, ay yung ano, yung tawag na yung imbes na ibibigay ko kay Kuya Joe, ibibigay na natin sa ibang mga boss na mas deserving. Yeah.
pumunta na kami, nagpumunta ron eh. Nakain na punta na kami. Mga ano, December hindi nagbigay na naman. Yung 11 lang.
Oh, ayan ka na naman.
Hindi nga nagbigay ng ayuda na naman. Tapos, January na ngayon eh.
Eh, hindi naman nila kayo obligasyon.
Ano na? City na.
Hindi nga kayo nila obligasyon, Kuya Joe eh.
Wala, hindi na naman. Magdadalawang buwan na.
Sa tingin mo ba, obligasyon ka namin? Ano sa tingin mo?
Hindi na.
Bakit ka namin magiging obligasyon?
Nangako nga si Kuya eh. Kaya nga yun ang pinangako niya.
Eh, wala na tayong magagawa. Ikaw nga, nag-iiba yung isip mo eh. Si Kuya pa kaya, di ba? Eh, ganun talaga.
Wala yun.
Ako, imbes, ako nga, di ba? Ako nga na imbes na pagsahod ko, magbibigay ako na mas malaki sa'yo, pero hindi na eh. Ano ba ako magbibigay, di ba?
Wala yan.
Eh, ngayon, kung Kuya Joe, hindi naman kami ang gumagawa ng ano, ng katarantaduhan. Ikaw naman yung gumagawa eh. So, anong ano namin, di ba? Wala kang magagawa. Dahil tinira mo kami, di ba? Kung anong pinagsasabi mo doon. Wala kang magagawa. Magbibigay ako sa'yo, pero ano, small amount lang. Hindi na tayo tataas doon. Tataas man siguro ako kung magbabago ka. Pero kung ganyan pa rin, ganun pa rin yung ano mo, kada vlog mo sa iba, kada harap mo sa camera sa iba, tinitira mo kami. Eh, wala tayong magagawa doon. Hanggang mapuno na lang kami, eh, hindi na kami magbibigay kahit piso sa'yo.
Ako yan, hindi pa nga pumupunta.
Diba?
Punta na punta ako nun. Parang ano.
Kasi ang tao, kung napapagod din. Ikaw nga napapagod eh, kami pa kaya. Diba?
Wala yun.
Ah, sabihin mo na, di kami nagpaalam. Sabihin na naman, di tayo nagpaalam na kumuha ng video. Alam naman natin mga boss, di ba siya ang pumunta doon? Ikaw ang pumunta doon, Kuya Joe.
Ha?
Ikaw ang pumunta dito.
Buddy nga hinanap ko.
Oh.
Eh, wala si Buddy.
Natural. Hingi ka ng tulong, gaganyan si nanay sa akin. Vlog ko to. Ire-record ko to.
Oo. Wala naman sa akin.
Eto, Kuya Joe, usapan natin ha. Eto, naka-vlog. Pumapayag ka ba na kukuhanan kita ng video? Hindi, yung galing sa puso mo, hindi yung puro ganun-ganun ka lang.
Kaya sige, pwede na yan.
Ngayon, sabi ko sa'yo, Kuya Joe, kung magbabago ka, pwede natin tataasan yan. Pero kung ganyan pa rin na kada harap mo sa iba, kada ano mo sa iba, eh, Pero kailangan makitaan ka namin ng ano, ng pagbabago sa sarili, hindi yung lagi na lang ganyan. Pagbabago yung gusto namin makita sa'yo. Ngayon, kung minamasama mo yung pag-ano namin sa'yo, sabi ko nga, minamasama mo yung pag tawag nun, pangangaral sa'yo, eh wala na kayong magagawa doon, Kuya Joe, kung masama kami sa paningin niyo. Diba? At least kami, kahit papano, kahit tinitira-tira mo kami, nagbibigay pa rin kami sa'yo. Pero nagbago na. Hindi na kagaya dati.
Tira. Tira-tira naman yun. Wala namang walang tira eh.
Sabi mo pa, walang utak eh.
Tirang ano lang yan. Salita lang naman yan.
Oo.
Hindi naman tirang.
Ang sabi ko na nga ba eh, di ba? Salita lang na naman yun. Ayan na naman eh.
Wala naman yan.
Sumasakto sa lahat sa mga pinagsasabi ko mga boss eh. Na halos kilala, nata ka namin eh. Ewan ko kung kamag-anak ka ba namin. Parang kilala na namin yung mga karakas mo eh.
Tirang babae yun. <laughs> Wala yan.
Tirang babae.
Joke lang yun.
Joke lang yun. Ayan na naman oh.
Joke lang yung tirang babae.
Ayan mga boss. Yung sinasabi natin na sabi ko na nga ba eh. Joke lang yun eh.
Ha?
Joke lang daw yun eh, mga boss oh.
Oo, mga joke lang yun. Wala yun.
Iba yung joke ni Kuya Joe ah. Kakaiba ah.
Ganun talaga yung mga artistang ano, sikat.
Ibig sabihin, nag-acting-acting ka pala nun.
Oo, acting lang yun.
Acting workshop pala yan.
Sila tumulan na, eh, saka sila Bong, wala na naman dun eh. Saka si nagsialisan.
Eh, wala na tayong magagawa doon, Kuya Joe. Oo. Wala na tayong magagawa doon kila Kuya Bong. Kasi sila na yun.
Oo, nagkaalisan sila.
Sila Kuya ka-business na ang bahala doon.
Hindi nga kami, di umaalis eh. Pumupunta-punta pa rin kami, hindi kami umaalis.
Mahirap naman yung tawag nun, makikialam tayo doon. Ah, boss, dahil sa kanila yun.
May mga pera naman, ba't nag-aalisan?
Eh, wala na tayong magagawa doon, Kuya Joe. Ah, decision nila yun eh. Hindi naman natin decision.
Oo.
Ang paa mo na ya.
Nanawagan nga ako eh. Kaya ka business, isang buwan ka na hindi pumunta, magbigay ka ng ayuda. Pumunta kami ron, 6 na araw na.
Wala tayong magagawa.
Sinasadya mo na naman eh. Bati na kami yun eh. Siya naman ang nagsisimula eh.
Ano, Kuya Joe?
Ha?
Uwi na kayo?
Uwi na nga kami.
Sige, Nay. Merry Christmas na lang sa ano, Happy New Year.
Hindi sana ang pamasko kay Bati. Kaso wala ata dyan.
Pag hindi, pagbalik niya na lang, nasa Pangasinan.
Bumalik ata doon sa kanila.
Saan?
Tinutulungan niya yung lalaki nagpababae.
Oo, busy yun.
Hindi sana pamasko eh.
Pagbalik niya na lang.
Nakita ko yung kapatid mo eh.
Sige na, Kuya Joe, baka umulan pa.
Babae.
Baka umulan.
Kamukha mo yung
Huwag mong masamain yung sinabi namin sa'yo dahil totoo naman yung Kuya Joe, ah.
alin. Bye-bye.
Yung mga pag-alala namin kay nanay mo, kung masamahin mo man yun, wala na tayong magagawa. Wala na akong magagawa.
Wala yun.
Kung masamahin mo yun, para kay nanay mo naman yung sinasabi ko. Ngayon, kung masama kami sa'yo, eh, wala na akong magagawa.
Wala yun.
Kaya talaga buhay ng tao.
Ngayon, sabi ko nga sa'yo, wala akong pakialam kay nanay mo meron. Hindi ka pa nagpa-check up, pumapayat ka na oh.
Wala naman eh.
Wala naman. Ay, ba't kasi ayaw mo magpa-check up? Anong meron doon?
Wala nga.
Check up ka lang naman, hindi ka naman injectionan. 'Di ba? Hindi ka naman injectionan doon eh. Check up ka lang eh.
Wala nga.
Wala sa'yo sa pagkasabi mo, pero yung ano, ayun.
Oh.
Ano na?
Nakita ko yung kapatid mo ah. Kamukha mo. Babae.
Sino?
Ang upahan sa ibang, sa second floor. Ba yun? Nakala ko nga ikaw eh.
Hindi.
Kamukha mo yung kapatid mo. Babae.
Sige na. Kuya Jo.
Ito, sira na nga oh.
Oo, sige na kayo.
Kaya palitan ko.
Kumain na lang kayo doon. So yun mga boss, nandun na sila. At malayo lang tayo mga boss dahil mahirap na. Malayo pa rin ako sa kanila, may distansya pa rin ako mga boss. Hindi tayo pwedeng lumapit dahil gawa nga na hindi pa nagpapacheck up si Kuya Joe. Baka mamaya ay mawaan tayo. So dito ako para magpaandar. Eh, sakto namang dumating sila mga boss. So ano tama gagawa doon. Ngayon, nagbigay lang tayo ng ano kasi tinitira tayo, di ba? Sa mga ibang vlogger. Sabi ko na nga ba sa inyo mga boss, <laughs> ang sasabihin nyo talaga, joke lang yun, <laughs> di ba? Kalokohan talaga tong si Kuya Jonathan. At akala niya siguro is para sa kanya yung pinagsasabi natin. Para kay nanay niya yun. Bali, tapos nanawagan pa tuloy kay Kuya. Hindi naman obligasyon sila ni Kuya mga boss kung tutuusin. Ngayon, kay Kuya na yon kung magbibigay siya, siguro kung magbibigay siya ng tulong sa kanila. Diba? Kung sabihin niyang obligasyon sila, hindi niya sila obligasyon mga boss. So yun, hanggang dito na lang muna tayo mga boss. At pasensya na kayo dahil nakapagsabi ako, nailabas ko yung tawag na, nasa kalooban ko, nasa damdamin ko mga boss. Pasensya na kayo kung medyo naging tawag nun, naging mataas yung boses natin doon kasi nga para ipadama natin, para iparamdam natin kay Kuya Joe na may galit din tayo sa kanya. Kumbaga ano, ngayon kung darating yung time na magbago si Kuya Joe, kung makitaan natin siya ng pagbabago, magbibigay tayo ng ano, mas malaki siguro doon. Ngayon, ang arte. Ayan, kumain dyan sa karinderya mga boss. So wala tayong magagawa. So yun mga boss, doon na lang tayo sa susunod nating vlog mga boss.